Good afternoon po sa ating lahat. Magandang hapon, no? So ngayon po is pag-uusapan natin kung paano ba mag-work out ang isang relasyon. Kasi karamihan ngayon, sa panahon ngayon, no, karamihan ang dami na talagang problema sa isang relasyon. Andyan yung cheating, andyan yung hindi pagkakaunawaan dahil sa konting hindi pagkakaunawaan is nauwi sa hiwalayan. So paano ba dapat patatagin ang isang relasyon? Ano ba dapat ang mga gawin natin para mag-work out ang isang relationship? Although hindi naman sa lahat. Ito para sa lahat, no? Kasi siguro may kanya-kanya tayong way how to work the relationship. Pero i-share ko lang yung sa palagay ko kung paano ba mag-work out ang isang relasyon. So sa akin kasi, sa isang relationship, lalo na sa isang LDR relationship, nandun dapat talaga ang communication. At saka dapat pareho kayong naghahanap ng time para sa isa't isa. Kasi halimbawa na ikaw lang ang nakikipag-communicate. So, sabihin na natin yung isa, gusto niyang makipag-communicate sa inyo pero lagi siyang naghahanap ng reason para hindi ka makausap. Laging busy or walang signal. Okay lang yan. So, okay lang yan if one week. It's just say one week, matagal na nga yung one week, no? Pero kapag inaabot na ng isang buwan na para ka nang naghihintay sa wala, and then ikaw naman umaasa ka na maybe someday or maybe busy lang talaga siya and then gagawa at gagawa siya ng paraan para makontak ka. So, hanggang sa ganong routine, ganong routine. So, maybe sa isang buwan, dalawa, or isang beses lang siya makakapag-message sa inyo. So, in that way, ikaw naman nandiyan ka naghihintay. Tayong mga babae, hindi naman natin kailangan sa lahat ng pagkakataon yung financial support eh. Although kailangan natin, maging honest tayo, no? Maging honest tayo na kailangan natin ng financial support. Pero kailangan din natin ng emotional support. Lalong-lalo na tayo mga babae kasi napaka-emotional natin. May mga time na hindi natin maunawaan kung bakit nakakaramdam tayo ng kalungkutan. May mga time na sobrang dami ng mga problemang dumadaan sa atin na kailangan natin ng isang taong aagapay sa atin na magsasabi sa atin na lahat ay magiging okay. Pero yung taong inaasahan mo na gagabay sa'yo, yung taong inaasahan mo na tutulong sa'yo para kahit papaano is mababawasan yung lungkot, yung mga alalahanin mo is walang oras para sa'yo.
Just like what I say, isang beses lang kayo nag-uusap sa isang buwan or isang beses lang, dalawang beses lang siya kumukontak sa iyo sa isang buwan. Although nandun yung relationship, nandun daw yung relationship, pero napakalaki ng chances na ang relationship ay hindi mag-work that way. Kasi hindi niya alam, okay? <clears throat> Hindi natin alam ang nangyayari sa isang araw. Sa isang araw, wala tayong, so ngayon, ay yung gabi okay ka. So hindi natin alam, maya-maya mayroong hindi naman natin masasabi, no? Mayroong biglang emergency, and then siya andun walang kaalam-alam kung ano nang nangyari sa buhay niya. So, sa atin nagtitiis tayo para mag-work ang ating relationship with that person. Pero hanggang kailan? Right? Hanggang kailan mo kakayanin yung ganun? Na kahit emotional support man lang is wala siya. Walang signal, busy, or ano man ang ginagawa. So ikaw naman, try harder. Sinusubukan mo ang lahat na unawain ang inyong sitwasyon. Pero kapag ang relationship nyo ay ganyan, the relationship will not going to work out kahit pa gustuhin mo. Kasi ikaw lang ang nag-effort. Ikaw lang ang nag-effort sa inyong relationship. And then nandun na yung lungkot, andun na yung lungkot, nakakaramdam ka ng lungkot. So, hindi talaga maiiwasan na maghanap ka ng comfort as a babae, as a woman. Kailangan natin ng comfort from someone na talagang malapit sa ating puso. Lalo na ang ating mga karelasyon. Pero, lagi siyang wala, lagi siyang busy. Most of the time, ay wala siya. So, itong relationship na ito, for sure, hindi to magwo-work out. So, ang gagawin naman natin, no, kailangan natin kausapin. Minsan kasi din tayo, takot tayong sabihin kung ano yung totoong nararamdaman natin kasi takot tayo na baka hindi niya maunawaan. Baka iisipin niya na masyado tayong mapaghanap. So, baka mauwi lang sa misunderstanding kapag sasabihin natin kung ano yung totoo nating nararamdaman. Kaya hindi rin natin masabi-sabi. Pero kailangan mo na talagang ilabas. Pagka ganyan na ang relationship ninyo, no? Kailangan mo na talagang sabihin sa kanya kung ano bang totoong nararamdaman mo sa inyong relationship. Bakit ganon? Kailangan mong sabihin mo sa kanya na hindi itong relationship na kailangan ko.
Siguro hindi magwo-work out ang relationship natin dahil sa kawalan mo ng oras. Okay? Kailangan pareho kayong magbigay ng oras sa isa't isa. Hindi naman yung lahat ng oras mo, no? Pero kailangan mong bigyan ng oras para man lang alamin kung okay ba siya, kung may mga problema ba siya, kung nalulungkot ba siya, or ano bang sitwasyon niya. Kailangan niya ng isang babae. Kasi sa ganyan, no, sa ganyan kasi parang kahit papaano, mafe-feel ng babae, oh, talagang may totoong nagki-care sa kanya. Yung taong ito is totoong talagang hindi lang nagki-care, talagang inaalala siya palagi. E paano mo naman mafe-feel na nagki-care nga siya sa'yo kung ultimo pa nga lang pagkumusta sa'yo, isang beses lang nangyayari sa 2 linggo or isang beses lang nangyayari sa isang buwan? Okay? So talagang hindi tatagal ang relationship kapag lack sa communication. Communication is the most important in relationship. Communication, trust, and respect, and of course, yung love. Pero maano mo mafe-feel yung love kung walang communication?